You are lucky kung sasagutin ka ni Cherry White at magmumurahan kayo. Okay yon, safe ka doon, Ronnie. Ang problema, Ronnie, pag kinasuhan ka, as is, tulad nito, yari ka dito, makakatikim ka ng totoong hustisya niya.
Hindi napigilan ng vlogger na si Makag*go na mapareact sa pambubulgar ni Boy Tapang sa totoong ugali umano ng dati niyang kasintahang si Cherry White. Sa isang live video, galit na galit si Boy Tapang na naglabas ng kanyang saloobin kay Cherry at sinabi nitong ilalabas na niya lahat ng hindi maganda sa kapwa vlogger sapagkat naubos na raw ang respeto niya sa pagpaparinig nito sa kanya sa social media. Inisa-isa ni Makag*go ang mga binitawang pahayag ni Boy Tapang at binigyang diin ang aniyay pagsisinungaling nito sa mga tao. Ani Makag*go ay hindi nagkamali ang mga sinabi niya noon kay Boy Tapang habang ito ay baliw na baliw pa kay Cherry. Nagkatotoo raw lahat ng mga ideyang sinabi niya na hindi pinakinggan ni Boy Tapang bagkus ay nagalit pa ito sa kanya. Ang masasabi lamang raw niya sa ginawang live video nito ay isang malaking katang. Maling-mali raw ang vlogger na nagpadala ito sa bugso ng kanyang emosyon. Dapat raw sinigurado nito na bago siya mag-live ay alam nito ang kanyang pinagsasabi. Sa pahayag na sinabi niya na dapat nalalaman niya kung sino ang mga kasama ni Cherry at sa kauna-unahang pagkakataon ay lumuhod siya sa babae upang humingi ng patawad, ay ibig lamang sabihin nito na minahal niya ang tao. Ngunit nakuha pa ni Boy Tapang na linawin na content lamang ang namagitan sa kanila sa isa nitong post. Ani MG ay pinagluloko ni Boy Tapang ang mga followers niya sa kanyang magkasalungat na pahayag. Maraming maling salita ang binitiwan ni Boy Tapang at ginagamit pa nito ang pagiging probinsyano upang makakuha ng simpatya ng tao. Ani MG ay hindi na obra ang ganitong paawa. Mayroon pa raw itong nasabing hindi maganda sa mga taga-Luzon. Napakalaking pagkakamali raw ito ayon kay MG. Hindi na dapat raw ito sinasabi ng vlogger sapagkat lahat nangyari ay kagagawan nila pareho ni Cherry. Hindi lamang dapat isisi ang lahat sa babae. Ang dami raw nitong sinasabing kung ano-ano sa kanyang ex, mga rebelasyon at nadamay pa ang mga magulang ni Cherry. Napakarumi raw ng pananalita na ginamit nito na kung iisipin, hindi lamang si Cherry White ang mali. Maging siya ay mayroon ding pagkakamali. Naghuhugas kamay raw ang vlogger kahit nakitang-kita na sobrang mali ang ginawa niya. Paano raw paniniwalaan ng mga tao ang pinagsasabi nito kung kahit sa sarili niya ay hindi siya nagpapakatotoo? Tama raw ang sinabi ni Boy Tapang na masisira na ang kanyang career dahil hindi niya dapat ito ginagawa sa babaeng minahal niya.
Sa ginawang pambubulgar at pambabastos ni Boy Tapang ay mas nakuha pa ni Cherry White ang simpatya ng mga tao. Kung umabot man raw sa Tulfo ang kanilang issue, ayon kay MG ay umiyak lang doon si Cherry ay tapos na si Boy Tapang. Ito raw ang katotohanan sa buhay. Sana raw maging tunay na lalaki si Boy Tapang na harapin ang consequences na kanyang ginawa, dahil ang ginawa niyang live ay mapanirang puri at kung kakasuhan siya ni Cherry ay siguradong katapusan na niya.